Ito yung second video ko para dun sa paggagawa ng sash. At ito na nga, kinakat na natin yung letter N para dun sa pangalang Reyna Elena. Katulad dun sa mga naunang paraan ng paggugupit at tupiin, pagsapin-sapinin para mas mabilis na makukuha yung maraming letra. At ayan nga, marami agad akong nagawang letter N. Ang sunod naman natin gagawin ay ang letter A para sa pangalang Reyna Elena. Sa mga letter cutting na ganito, pwede ka rin mag-adjust ng paggugupit para dun sa letra. Sa mga ganitong letter cutting, kahit may layout na yung letra, pwede ka pa rin magbawas or magdagdag ng size dun sa letra, depende kung mapapansin mo talaga na manipis ito or makapal. May mga pagkakataon talaga na nangyayari yon. At ito na nga, tapos na ang letter A. Ayan, anim agad ang nagawa natin. Ang sunod naman natin gagawin ay ang letter L para sa pangalang Reyna Elena. Gupitin din ito sa paraang maramihan. Tupiin sa anim ang kartulina para mas marami agad magawa. Basta ipitin lang ng maayos para hindi nagkakahiwa-hiwalay yung mga letra at maayos itong magupit. Bago naman natin gawin yung sunod na letra ay ipapakita ko naman sa inyo kung paano gupitin yung dulo ng ribbon. Matapos ko ngang magupit ang mga letra ng pangalang Reyna Elena, ang sunod naman natin ngayong gagawin ay ang pangalang Constantino. Medyo may kahabaan talaga ang pangalang Constantino sa mga ginagawa ko ngayon. At ngayon nga ay ili-layout ko ang bawat letra na bumubuo sa pangalan na ito. At ngayon isa-isa ko nga siyang ikakat at magsisimula tayo sa letter C. Tulad nga ng sinasabi ko nang isinishare ko sa inyo sa aking mga naging karanasan, sa pagkakatalaga ng letra kailangan gaanan mo lamang yung iyong kamay. Laging sa kaliwa hahawakan yung letra. Gagaanan yung pagkakahawak para maiikot ng maayos yung letra na ginugupit. At kapag talagang magaan ang pagkakahawak, maayos na naiikot yung letra at naiayon din yung takbo ng gunting kung paano ito gugupitin. Habang ginagawa mo ito, i-enjoy mo lang yung sarili mo habang ikaw ay nagugupit. Dahil habang ini-enjoy mo yung mga ganitong gawain, lalong gumaganda pa, lalong nakakapag-isip ka pa kung ano pa yung mas magagandang magagawa mo para dito. Mapapaganda at mas magiging malinis pa yung iyong ginagawa. Sa mga ibang nagle-letter cutting, yung trabaho na talaga nila ito, basic lamang ito sa kanila, napakasimple lamang nito para sa kanila. Ang kagandahan lang ng ganito, nagkakaroon tayo ng idea kung paano natin gagawin, kung paano natin didiskartehan. May mas magaganda pang style ng letra, may mga simple lang. Marami tayong pwedeng gawin o i-apply na style ng letra, depende nga lang dun sa okasyon at dun sa nagpapagawa. Pero pinakamainam talaga ay dun sa mga materials na simple lamang pero mas mapapaganda pa natin siya. Simple, maganda at mas makakatipid pa tayo. Marami pang mga materials na mas magaganda sa paggagawa ng ganito. Mga nagawa ko na din dati yun. Pero yung mga ganitong simple lang, gaganda yan pagganahin lang yung ating pagiging malikhain at pagiging artistic. At ayan, malapit na pong matapos ang pangalang Constantino. Last letter na po ang ating ginugupit. At pagkatapos nga yan, ang sunod naman natin gagawin ay ididikit natin siya sa ribbon. Kung paano siya idikit ay mapapanood sa aking third video. Maraming maraming salamat po sa panonood.